Good morning! Araw ng Lunes ngayon pero wala nga magamit na motor si Papa B kaya naman dito lang siya sa bahay. Umaga pa nga lang, maaga pa nga lang ay ginising ko na mga bata. Dahil talaga namang napuyat kami kagabi, kaming dalawa ni Papa B ay napuyat kami dahil ang hina nga ng lamig ng aircon. Ewan ko ba kasi dito kay Papa B naglinis ang aircon pero yung sarili ng aircon ay hindi malinis-linis on time. Samantala nga itong mga bata kahit na anong puyat namin sila ay tulog na tulog pa rin kahit nga na ang init ng aircon namin kagabi. Kaya naman ngayon maaga kami nagising dahil lilinisin nga namin ni Papa B itong aircon. So ayun, pinatay ko na nga ang aircon pagkatapos binuksan ko na mga bintana at para naman maliwanag na yung kwarto at syempre para magising na nga rin ang mga bata. At yan nga ang patunay na talaga may pumatay kami ng lamok na katabi kagabi dahil malamok din. Kapag walang lamig ang aircon ay malamok din. At ito nga dahil maaga nga akong bumangon ay maaga na rin ang paghanda na aming almusal. Mga bata ay pinagluto ko nga ng sopas. Ako naman ay nagluto din ako ng kanin dahil ayoko nga magsopas. Gusto ko pa rin kumain ng kanin sa almusal. Pagkatapos ay mag-almusal, nag-umpisa na nga si Papa B magkalikot nitong aming aircon.
Itinuktok mo eh, malamang mabubutas.
Tinitingnan niya nga dahil sinasabi niya na malapit na nga daw masira dahil nga malapit kami sa creek at ayan malapit na nga raw masira itong aircon. Eh hindi ko naman naiintindi sinasabi niya. Ang sabi ko lang ay bilisan mo na at magtatanghali na naman. Siyempre mainit na naman dahil alas diyes pa nga ng umaga rito sa amin ay talagang napakainit na. Kaya nga ayan at dumating na nga raw isang itlogan, nag-umpisa na silang maglinis. Habang itong mga maliliit ko nga itlogan ay ang siyang tagatulong kay Papa B dito sa loob. Maigi na nga lang nila na pinapatulong sila kahit papano para masanay din sila sa mga gawain at alam nila ang hirap kung ano ang ginagawa ni Papa nila sa labas, lalo na araw-araw umaalis upang maghanap buhay nga para sa amin para maintindihan nila na hindi madaling kumita ng pera at sana naman ay maisip din nila mag-aral sila ng maigi. Parati ko naman pinapaalala sa kanila na talagang mahirap ang ginagawa ng papa nila araw-araw kapag umaalis kaya dapat lang na ipinagdarasal namin ang kaligtasan. At dito nga, wag nyo nang pansinin yung bubong namin pasira na. Di bali nang sira na yung bubong basta may aircon, chas. At ayun nga, dito balik tayo dito sa pagtulong ng aking mamaliit na itlugan. Di naman sila nagreklamo at talagang pinapakita ko lang sa kanila kung ano yung mga ginagawa at nang matuto din sila kahit papano. At ito isang kuya kulot nga namin na ayan, taga-tingin lang siya, taga-nood-nood lang, tinitingnan niya lang yung mga ginagawa ng mga kuya niya. At syempre si Bunso, ayan, wala tayong magagawa dyan, hanggang ganyan lang talaga siya.
Sir. Mm-mm. Kain ka.
At nung matapos na kami maglinis ng aircon, ngayon naman ay naalala ko na may binili akong siniguelas, kaya naman ay ipapatikim ko sa kanila.
Mm, sarap naman yan.
At dito nga una si Bunso kong pinatikim, kaya lang medyo hindi niya nagustuhan dahil hindi niya siguro gusto yung lasa.
Ha? Sarap?
At dito kasi may kinakain siyang apple na matamis kaya baka nag-iba yung lasa ng siniguelas.
Anong lasa?
Bayabas sinalo sa mangga.
Kaka.
Paano to kainin? Pati yung balat.
Mm-mm.
Lasa.
Mo, ayaw!
Lasa.
Mansanas. <laughs>
Pagdating ng hapon, ay dumating naman yung mga order naming aircon. Ito nga, may dalawang unit kaming order ngayon, pero ito ay in-order nga lang sa amin ng kapitbahay.
two point five yan eh. Doon sa cord.
Maraming salamat po sa tiwala ninyo.
Dito na lang kuya.
one P M nga dumating itong aircon at tamang-tama nga lang din talaga ang pagdating nitong aircon kasi tapos na kaming mag-lunch at ready na nga sina Papa B na ikabit ito.
Walang aso. Diyan na lang. Sige, diyan mo na lang kuya. Diyan na lang.
two point five nga pala na window type inverter itong aircon na to kaya medyo malaki at mabigat.
Sige, diyan mo na lang kuya. Anong gagawin?
At sa clubhouse nga kasi ito ikakabit kaya kailangan lang ng malaking aircon.
Anong gagawin niya?
At itong isang aircon naman ay inverter naman to na split type one point five H P.
Anong gagawin?
O ikaw, sobrang init ng panahon ngayon, baka kailangan mo rin ng aircon, pwede kang magtanong sa akin, bibigyan kita ng discount.
Anong gagawin niya?
Ayun lang, salamat sa panonood. Bukas ulit!